Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat, mga kapwa ko Pilipino, kahit saan mang parte tayo ng mundo. Sana po lahat tayo ay nasa mabuting kalagayan. So bago po ako pumunta sa main topic po ng video ito, gusto ko lang pong liwanagin sa inyo, mga kapwa ko Pilipino, na wala po akong kinakampihan sino man o sino mang politiko at wala po akong kinakalaban sino man o sino mang politiko. So I consider myself as an advocate of good governance and accountability. Yun lang po yun. So aminin ko po, fan po ako ng ating late DILG Secretary Jess Robredo because he's a champion of good governance. At ngayon po, nabibigyan po ako ng pag-asa na mayroon pa pong pag-asa <laughs> ang ating bansa dahil po kay Mayor Vico Sotto. I think he's a good example of a leader that will give us good governance. So ito po ang topic ko ngayon. Mayroon pong dalawang abogado na sobra po akong nadismaya. Kaya po ako nagdesisyon na gumawa ng videong ito. So, una po, isang abogado na pinagdebate ang isang vlogger na hindi po abogado. In full display po yung pagiging arogante niya. So, by the way, hindi po ito ang unang beses na napanood ko po siyang nakipagdebate. So, una po, nakipagdebate po siya sa isang kapwa niya abogado. <laughs> He was eaten alive. Talo po siya ng debate Kasi po, kalaban po niya ay abogado rin. So doon ko po nakita na puro lang po siya yabang, eh pero mahina naman po pala. Then this time po, kadibate po niya ay isang vlogger na hindi po lawyer. At bago po niya challenge tong vlogger na ito na hindi abogado, he even called this vlogger bobo at syunga. Wow. Para sa akin po, kung may nakita ka o may napanood ka na mali yung pagkakaalam niya sa batas, enlighten him. Teach him. Hindi yung tatawagin mo siyang bobo at syunga. Kayabangan po yun. Pagiging arogante po yun. Then, isa pong abogado na para sa akin, wala pong prinsipyong abogado. Pera-pera lang po siya. And he have the audacity na sabihan po yung mga constitution framer na nakalipas na po sila. Iba na po raw ngayon ang ating constitution. Kahit hindi po ako abogado, alam ko po na ang constitution, habang hindi pa po na-amendehan or it's not yet amended, that constitution will remain as our constitution. Unless amendahan po natin or if you're going to amend the Constitution.
Common sense lang po, mga kapwa ko Pilipino. Sino po ang mas marunong? Yung isa sa gumawa o yung nag-i-interpret lang dun sa gawa ng Constitution? Napaka-arogante, napakayabang. Sino ngayon ang mas may alam dun sa mga gumawa? Para sa akin po, sobrang insulto yun. Hindi lang po doon sa naging framer ng Constitution, kundi sa atin po, mga ordinaryong Pilipino. Na para po bang sinasabi niya na we are not a lawyer, we don't know the law, so we better shut up. So ang aking take po dito sa dalawang lawyer na to, mga kapwa ko Pilipino, huwag po tayong magpapa-intimidate sa ganitong mga lawyers. Right? Never forget, ignorance of the law excuses no one. So, tayong mga ordinaryong Pilipino, tayong mga sibilyan na hindi lawyer, dapat po alam natin ang batas. Kasi hindi po natin pwedeng gamitin na argumento na, "Sorry, hindi ko po kasi alam ang batas. Kaya po na-violate ko. Kaya po na-break ko." Kasi po, ignorance of the law excuses no one. One more thing. Sa Constitution po ng 1987 Constitution ng Pilipinas po, pwede po nating i-represent ang sarili natin sa korte. This is what we call self-representation. So meaning, we have to know the law so we can represent ourselves.
But of course, there are a lot of cases, especially po medyo delikado pong cases na kailangan po talaga natin ng lawyer kasi po they have the training and they have the, of course, the knowledge in terms of technicalities sa korte. So, kailangan po talaga natin ang lawyers. But it doesn't mean na sila lang po ang dapat may alam ng batas at tayo po ay wala na lang say. So, mga kapwa ko Pilipino, pag mayroon po kayong nakitang mali, you don't have to be intimidated by this kind of lawyers na i-intimidate kayo, pipigilan kayo na huwag magsalita kasi hindi naman natin alam ang batas and para silang mas supreme kaysa sa atin or they are another level. Kung pwede natin gamitin na argument yung ignorance of the law excuses no one or there is no such statement, then maybe it's time for us to shut up. But no. Okay? It's a legal statement. Kaya dapat alam natin ang batas. Di ba? Hindi po dapat tayo ignorante sa batas. Di po ba? Thank you po sa inyong mga oras, mga kapwa ko Pilipino. Mabuhay po tayong lahat.